Ikaw na titira.
Natural, alam mo ikaw tumira, si Raulo. Lumayo-layo ka naman kasi.
Buti, titingnan lang eh. Tutok na, di mo pa naipasok! Kung ako yun, pasok agad yun. Ay, lapit na oh! Ikaw naman oh.
Ba't nangingialam ka rito, Papa To?
Tinitingnan ko lang kung kaya mong kalaban mo.
Sino? Si Konsyal?
Oo, si Konsi.
Hmm, nakita mo? Ha? Stripe solid. Isa na lang sa kanya. Paano napasok ko yung sa kanya? Oh.
Wala na, tatalunin ka na.
Antayin mo. Masyado ka ano eh. Kala mo naman kagaling-galing mo. Kala mo naglalaro ka ng bilyar.
Ay!
Oh, scratch.
Oh, set.
Ay mo, ubusin ko na to.
Ubusin mo na yan.
Ubusin ko na.
Tingnan natin.
Ubusin ko na to ha. Sabi ko sa'yo, dati ako champion mga ganito. Ito may mga hawak ko.
Tutok na yan, ha?
Oh.
Akala, akala ko mawawalan pa eh.
Wow, walang papato. Ano ka ba? Manalangin ka naman. Kala mo naman, napakasulit mo sa ano.
Naman. Ano? Blessing ka pa.
O, bakit? Hindi ba pwede? Ha?
Yari ka na kay Gold City, ka mananalo dyan.
five K na to, five K.
five K. Talo ka na.
Oh, nakita mo, tira.
Hindi, kaya ginano kasi siyempre, naiiya sa'yo, baka ikaw pa manalo eh.
So, Papa to, alam mo ba, si Efren Bata, ako lang nagturo dito dati.
Ikaw lang dati nagturo.
Oo, ako lang nagturo nun.
Ano nga yung gagawin mo dyan?
Eh, tirahin ko.
Ano, gumanyan ka pa ng tira?
Bakit? May tira siya? Oo.
Hindi ka marunong. Pagkaganon, ginaganon, pinilit yun.
Eh, hindi mo na ako kaliwete. Kanin ako eh.
Kanan ka?
Oo. Ba't nangingialam ka?
Tignan mo.
Nalaro namin to eh. May pustahan to eh.
May pustahan ba yan?
Oo, ano ba? Nangingialam ka na nangingialam eh. Pag natalo ko, ikaw pa magbabayad ng pusta ko?
Baka di mo na itatanong, mas magaling ako dyan.
Sigurado ka?
Oo!
So, mamaya eh, puro kang kalokohan tapos wala ka naman pala talaga ganito.
Ako pa ba? Ay, magaling ako dyan.
Mm-hmm. Mm.
Dito mo na ipapapasok, pinapunta mo pa doon. Ikaw talaga, oh.
Oh, yan, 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 yan. Sige, after nyan, ikaw tumira.
Ako?
Oo!
Baka mapahiya ka.
Wish Ha?
Baka mapahiya ka na pag ako titira.
Oh, sige, pupustahan pa kita sa sampung libo, ayop ka.
Sampung libo.
sampung libo, mapapasok mo lang yung dalawa.
Yung dalawa.
Oo.
Sasablay mo muna para makatira.
Oo, sablay mo muna. Kaya bangan niya ito, Papa Toto, akala mo naman kagaling-galing yung puta.
Basta, baka di mo na itatanong.
Oo.
Ako nagturo.
Kay Tikyo.
Kay Tikyo.
Kay Tikyo lang. Tikyo lang.
Kay Tikyo. Ate mo, yabang mo.
Ako na, ako na! Ako na!
Ikaw na.
Ayan.
Ayop ka, akala mo naman kagaling mo.
Ay, teka, titisan mo na ako. Ano ba dito? Ko dyan?
Ha?
Ano dito? Ko dyan?
Eh, yung stripe.
Oche!
Kahit alin dyan.
Kahit alin dyan!
Oh, stripe solid nga eh.
Ah, yung malayo na, nakakaya naman sa'yo kung malapit eh. Kasi pag naipasok ko, baka naman sabihin mo, dinaya kita.
Siya magbabayad ng five K.
So, oh, sige. Oh, siya, siya. Then, plus ten K pa, ten K. Pagka Oh!
Ten K! Baka nabibigla ka.
Ba't nabibigla? Sige, sukatin natin kung talaga.
O sige ha.
Baka mamaya pinaglulok tayo ang heart na to eh. Oh. Akala mo kagaling talaga puta.
Tignan mo na lang.
Ano, tatirahin mo?
Ocho! Yung malayo pinipili ko, ayoko na malapit kasi nalalamig na naman.
Ba't otso eh? Stripe nga eh.
Last ball yan, last ball.
Last ball yung otso eh.
Alas ball! Alas ball ba yung ocho?
Tignan mo, tanga ka.
O sige, eh, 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 medyo malayo, medyo malayo.
Medyo malayo.
Oo.
Wait lang, wait lang. Sigurado ka na dyan.
Oo naman!
Ah.
Oo! Magkano po sa inyo?
Lima libo.
Lima libo.
Pag napasok mo yung dalawa, plus sampung libo ka pa.
Sampo!
Ah, oo, bibigyan ko sampung libo.
Baka na nabibigla ka.
Hindi ako nabibigla.
O sige ha.
Kaya ba ako mo kung hayop ka, kala mo naman eh. Sigurado ka magaling ka dyan.
Diyos ko, ako, ako ba, ako ba tinanong mo? Ayan.
O, tisa muna, tisa, tisa.
Kaya, wala ko onse ha.
Parang
Wait, target ko onse yun. Ayan.
Teka lang, parang kinakabahan ako sa sampung libo eh. Parang magaling ka talaga eh.
Eh, eh, di mo na. Manood ka muna kasi. Ayan.
Siguraduhin mo ah. Sumukat ko tatay, sumusukat ka.
O, siyempre. Ay, mali.
Putang ina mo kang hayop ka! Kayabangan mo, pinatalo mo yung bola! Yung Diyos yung pinapatamaan mo kung saan siya mapunta!
Hindi. Hindi, akala ko kasi tatalon ko sa kabila.
Tingnan mo, putang ina to, kayabangan itong hayop na to. Hindi ka mo pala marunong, doon ka!
Eh, ito, nanonood lang eh. Minsan lang naman manood.
Nanonood lang, kumapagyabang ka, doon ka, tatakuhin kita eh.
Nanonood lang. Sabi mo naman. Nanonood lang eh.
Ito, salbahe puta, hindi pala marunong mag-tira. Puta, tira ko kasi!